Hi guys, yun na nga ito, yung moms ko magpapa bones narrow. Yan, nag-exercise, exercise na siya dyan guys. five hundred fifty lang ang bayad niyan guys. Sinong gustong magpa bone uh, massage, yan po yung bone massage. Maganda po sa feelings pagkatapos nyo po niyan. Mahal po yan sa ibang mga orthopedic, orthopedic o bones, ano, yung bones mm, massage. Pasensya na kayo sa background ko guys kasi malakas talaga yung bunganga ng aso kaysa boses ko. Kung narinig nyo po yun. Malayo po sana yun sa bahay namin guys. Kaya lang, syempre pag nasa loob ka, um, ganun talaga pag may mga alaga sa labas, maingay po talaga yun. So extra po yun. Pagpasensya nyo na po. Yan po, ini-stretch yung paa. Yung ngayon, likod naman. Mm, yung ano kasi ng mama ko, natumba kasi kami sa motor last December ten. Kaya nabagsak po yung kamay niya, namaga po yun kasi yung joint niya sa siko guys na, na ano, na dislocate. So, kaya napahilot naman din po yan. Tapos kasi parang nahimatay yung nanay ko dyan dahil sa sobrang sakit. Um, napahilot din naman, alam niyo naman sa probinsya guys na madaling maraming naghihilot, maraming doktor wakwak, di ba ba? So yun, na napahilot po yun. So hinayaan namin. So ngayon kasi masakit-sakit daw yung kanyang uh, balikat, kaya pinapunta na po namin siya sa ortho. Kaya para maging komportable po ang kanyang pakiramdam. Dahil yung nanay ko kasi guys, matigas talaga ang ulo niyan. Siya kasi yung ano, labandera ng mga anak niya doon sa bahay. Dahil siyempre alam niyo naman ng mga nanay natin guys, hindi yan nakakatiis ng mga trabaho sa bahay. Talagang gagawin at gagawin. Sarap po talaga sa pakiramdam po pag naka, eh, ano po kayo nito, nakatry po kayo. Sa mga nakatry na po, paki um, sabihin nyo na lang po sa comment section kung saan po ang location nyo. Kasi parang sa Luzon, Visayas, Mindanao po ngayon na mayroon na pong ganyan gumagawa. Nag-aaral, inaaral po talaga yan. Maybe parang nag-aral po sila ng two years to three years ata dyan. At saka within situ na po yan kasi may mga permit po sila niyan to operate po na gumagawa. Sa ibang mga practice, practitioner po na mga high class, isang mamahal po ng mga ganyan guys. Makikita nyo po dito sa bandang Luzon, especially ito sa Manila guys, sa area ng Mandaluyong at saka sa Makati ata area, mayroon po niyan, pero ang mahal po, mga nasa limang libo po. Yung sa atin lang ay limang daan lang po yun, bawas yung dalawang zero.
So, para maging komportable ang pakiramdam ng aming moms, kaya yan, pinagbigyan ng kanyang um, hiling na um, anuhin siya, um, magpapa-try po siya dyan. So, yun po, after few days naman po, na monitor naman namin yung kanyang pakiramdam, okay naman. Okay naman sa kanya at the age of fifty-eight. Gusto kasi namin siyang maging healthy always at saka hindi masyadong stress, stray away.